Salamat kaayo, Mr. Chair. Huwag natin kalimutan, may bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating PNP officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw pulis, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mr. Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para i-scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad, ano man ang pangalan yan, police o non-police ba yan, kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mr.
You are correct, ma'am.
Chair.
React, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mr. Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yan, wala yung sa Davao, experience, Davao. Ako. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo sir, alam ko. Panahon ng NPA, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga NPA, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mr. Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa NPA, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun
Go ahead.
Mr.
sa Death Squad.
Chair, Mr. Chair.
Salamat kaayo, Mr.
Go ahead, go ahead, Senator Risa.
Chair. Kanina, sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, ang death squad ko, ma'am, is, of course, it is organized.
Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminals.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay niyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
Structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? At sino yung pitong yon na miyembro ng death squad niyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi niyo, pat pitong tao na nasa death squad niyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about 40, 43. I am now 73. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure ng pitong yon?
And
Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said, I am 73 years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons.
Well,
May reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo?
again, ma'am?
May rewards po ba ang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad niyo tuwing nakakapatay sila?
Police?
Police ba yung death squad niyo?
Yun ang allegations.
Hindi po, yung sinabi niyo kanina.
Wag tayong lumabas dyan.
Ah, hindi po ako lumalabas.
Oh.
Eh, may ibang lumalabas. Yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yon?
O dito tayo sa, ang pinag-usapan dito is centered sa police na sinasabi na binabayaran.
No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo, unprompted.
Ay, yung civilian?
O, so, kung civilian yon, yung sinabi niyo na death squad niyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay, hindi ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi mo kaya, gusto pumatay ng mga kriminal because they want their city to be safe.
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad? Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Yes, sir. Bago po yan, sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay?
No. No, hindi ma'am. Sila mismo.
Si Colonel Macasaet po ba kasama sa death squad na iyon?
Sino?
Colonel Macasaet, kasama po ba sa death squad na iyon?
Colonel Macasaet? Ma'am, alam mo sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong marami, policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
Walang reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo ng police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, paiba-iba, hindi po, paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
Trabaho nila yan.
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oh.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala. Okay.
So libre lang yung pagpatay.
May I remind the senator, this is just an intervention. We have to follow the order.
Yeah, ay, sorry. I apologize, Mr. Chair. Yes, I submit, Mr.
Yes, please, please. Okay.
Chair.
The time.